Ngayong araw guys, may nabili nga pala guys kaming napakalaking isda dito. Kaya niluto na lang guys namin ng paksiw sa suka to. At syempre guys, humanap kami ng spot para makapag food trip kami. So ayun guys, what's up?
Oh, what's up?
So this is Napadaan Lang Channel.
What's up?
So ayun nga, ngayong araw nga guys, eh hindi muna tayo manghuhuli ng mga ipo-food trip natin. Kasi guys, kung naaalala nyo kahapon, doon sa vlog natin, meron nga pala guys kaming biniling isdang malaki na ang tawag ay durado. So ito nga pala guys yun oh, yung mga binili natin kahapon doon sa matanda oh. Guys.
Ulo pa lang.
Ito guys, durado, kita niyo isdang durado. Ginayat na guys namin yan kanina at nelo namin. Ito guys yung lulutuin natin dito. Samahan nyo guys kaming magluto nito at hindi muna tayo, tayo manguhuli kasi syempre meron tayong kakainin ngayon.
<laughs> Tara!
Humanap lang kami guys ng magandang place dito para makapagluto tayo. Dito rin guys tayo magpo-food trip kaya let's go guys, samahan nyo kami magluto nito.
Let's go! Tara!
Tara! Ang tawag nga pala guys dito sa isdang lulutuin natin dito sa lugar namin ay durado. Sa lugar nyo guys, anong tawag sa ganyang isda? Paki-comment nga dyan sa baba. Dito na nga lang pala guys ulit tayo magluluto sa napakagandang spot dito sa may lumang prinsa. Kasi guys, napaka-refreshing dito at ang ganda rin guys ng view dito. Magpapainit nga lang pala guys muna tayo dito ng tubig para mailagay natin mamaya yung mga rekado dyan. Tapos magagayat na rin guys tayo ng mga rekado ditong ilalagay natin. Salamat nga pala guys sa lahat ng mga sumusuporta at mga palagi nag-share nitong mga video natin. Syempre guys, salamat din sa mga nagko-comment. At dun nga pala guys sa mga sumusuporta sa amin dyan since day one, sobrang salamat sa inyong lahat. At sa mga bashers natin dyan guys, syempre salamat din sa inyong lahat. At gusto ko lang guys sagutin yung nagtatanong sa akin na kung mahirap daw ba ang buhay vlogging. Ito lang guys ang maisasagot ko sa inyo. Para sa akin guys, mahirap talaga ang buhay vlogging, lalo na guys kung hindi talaga yung sincere kang gawin ito or gaya-gaya ka lang talaga. Dito kasi guys sa buhay vlogging, makakaranas ka guys ng kahihiyan, lalo-lalo na mararanasan mo dito yung mga taong nang mamaliit sa'yo. Yung tipong guys, sobrang hirap nung ginawa mong video tapos mababasa mo doon sa comment section na sobrang pangit daw ng video mo, wala daw kwenta at wala daw manunood. Pero sa ganung pangyayari guys, hayaan nyo na lang sila kung anong gusto nilang i-comment. Pag talaga guys pinasok mo itong buhay vlogging, talagang dapat makapal yung mukha mo at hindi ka nahihiya sa mga tao. Tapos ay na nga guys, balik muna tayo dito sa niluluto natin at nung naluto na nga guys, syempre nagdasal muna kami ni Dugong dyan bago tayo kumain. So yun guys, what's up? Luto na itong sinaing sa, ay ang paksiw sa suka natin guys na medyo maasim-masim.
Kain tayo!
Tikman natin. Ah. Sakto-sakto, malamig-lamig yung panahon ah.
Sarap. Sarap!
Asim. Sabaw. Sabaw na eh. Guys, oh, pang Boy Scout to. Eh, baka Boy Scout yan. Wala tayong kutsara na dala. Ito na lang muna. Cut muna, Migs. Cut muna. So guys, lagay na tayo dito sa plato. Kitang. Ito, saan na sa'yo?
Samaral.
Samaral.
Sa baral daw guys kay Dogs. Siyempre titikim din tayo ng isda nating malaki. Ito guys, so. Tayo laman. Dogs ka kuha. Okay. Tingnan natin, tingnan nyo guys itong laman ng ano, do, isdang dorado. Ganyan guys. Sarap nito. Mm.
At ito ang samaral.
Sarap. Sarap. Itong kitang, sarap din nito paksiw, oh. Kita nyo naman kasi guys yung laman yan, oh. Sarap niyan. Sarap man ang halian dito guys. Tara, kain tayo. Sobrang solid. Ganda pa ng tanawin. Sili.
Kamatis. Kapten Miguel, sa may baba ka na ulit. Yun o, sa may baba.
At eto nga lang pala guys sa masasabi ko sa lahat ng mga vloggers dyan na nagsisimula pa lang, basta ituloy nyo lang yan, yan guys, wag na wag kayong susuko. At gigising nilang guys kayo isang umaga, nandun na pala kayo sa pinapangarap nyo katulad namin ni Dugong. Kaya paano guys, hanggang dito na lang nga lang pala muna, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>